Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng vlog na are, kaya makinig na maigi at saka unawain mabuti. Sasagutin natin yung tanong ng madami kasi meron daw ilan na nagsasabi na kailangan agad na magpagawa ng bagong ISEE ngayong 2024 dahil kung hindi ay mai stop or mapuputol yung pagamento para sa assegno unico. Ang sagot dyan, Raga, ay hindi yan totoo. Mali yung sinasabi nila na iyan. Ipapaliwanag ko sa iyo kung bakit. Tapos ay alamin din natin kung hanggang kelan ga na pwede na magpagawa ng bagong ISEE ngayong 2024 para hindi maapektuhan yung pagtanggap ng assegno unico. Babanggitin ko din sa iyo, Raga, yung tungkol naman sa bonus na €210 na yan ay kukuhanin doon sa posta. Plus, alin-alin naman yung mga 10 bonus na maaari na ma-applyan ngayong 2024 kapag ka mababa yung ISEE. Alamin natin ang detalye, Raga. Dopo na sigla, partiamo. Important reminder muna, Raga, samantalahin mo na ikaw ay makapagpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend at magamit na yung promo code na RAGACHAD until January 7, 2024 dahil next week ay magkakaroon na ng slight na pagbaba ang bonus na matatanggap. Kaya maigi na magamit na agad yung promo code na RAGACHAD para na sa gayon ay buo pa rin na makukuha yung bonus na €20 doon sa unang padala. Poy, habang ginagawa ko ang video are ay mataas pa rin ang palitan dahil ang exchange rate ay 1 euro is 61 Philippine pesos pa din. Gusto ko ulit magpasalamat sa TapTapSend Philippines at i-congratulate yung mga winners para doon sa Chad Holidays Year-End Papremyo 2023. Are ang 10 winners ng €50 each. I-check mo, Raga, ha, dahil baka ikaw ay kasama diyan sa mga binanggit na iyan, na mga nanalo na iyan ng €50 each, credited na doon sa iyong TapTapSend account yung €50 na napanalunan mo. Kagaya ng example na are ay pinadala sa akin ng isang winner. Ganyan dapat ang makikita mo doon sa iyong TapTapSend account kung saan ay credited na yung bonus na €50 na yan ay magagamit mo doon sa iyong susunod na pagpapadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Take note ha, aring 10 winners na are ay galing sa buong Italia. Samantalang are naman na susunod na 5 na winners naman ng €100 each na pambili ng grocery package, sila naman ay galing sa Milano. Ngayong 2024, abangan mo, Raga, yung magiging mga papromo natin with TapTapSend. Malay mo, next time, makasama ka na doon sa mga mananalo. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan.
Regarding naman doon sa bonus na €210 na kukuhanin doon sa posta, yan ay para doon sa mga nag-apply last year nung tinatawag na Dote Scuola Materiale Didattico na galing sa Regione Lombardia. Kung ikaw ay nakatanggap din ng garning email na galing sa Bandi Dote Scuola ng Regione Lombardia, allora pwede mo nang kunin doon sa posta yung €210 na yan ay nakakarga doon sa tinatawag nila na Carta Postepay Borsa di Studio. Sa bandang baba ng email na yan, makikita mo yung nakaalega na dokumento kung papaano ga makukuha yan at saka yung mga instructions na dapat na malaman mo. Para na sa ganun ay makuha mo at saka magamit mo yung Carta Postepay Borsa di Studio. Take note ha, ang Dote Scuola na are, yung bonus na €210 na kukuhanin sa posta, yan ay para sa mga taga Regione Lombardia. Ang sabi dyan sa instruction, kapag ka ang anak na benepisyaryo ay minorenne pa, yung magulang ang dapat nakukuha doon sa kahit saan na ufficio postale. Doon kukuhanin ng magulang yung Carta Postepay Borsa di Studio. Dapat na magdala ng original na copy ng valid Italian ID at saka ng codice fiscale ng parehas na magulang at saka nung anak na benepisyaryo. Samantalang kapag yung anak ay maggiorenne na, dapat ay siya na mismo ang kukuha doon sa posta nung kanyang Carta Postepay Borsa di Studio. Kailangan din na magdadala yung anak na iyan ng valid na Italian ID, original copy din at saka ng codice fiscale. Ang karta ay pwedeng gamitin sa mga physical na negosyo o kaya naman ay kahit na online. Pero yan ay pambili lamang ng libri di testo o kaya naman ay para sa trasporto e mobilità at saka doon sa beni e servizi na natura culturale. Hindi pwede na wi-withdrawin yung laman ng karta. Hindi rin po pwede na yan ay kakargahan yung karta na makukuha doon sa posta. Yung saldo at saka yung lista movimenti, pwede na yan ay i-check doon sa mga ATM ng Postamat o kaya naman ay doon sa app ng PostePay. I suggest Raga na i-check mo doon sa dokumento na nakaalega doon sa email kasi makikita mo pa yung iba pa ng mga instructions at saka info regarding diyan sa pagkuha at paggamit ng Carta Postepay Borsa di Studio na galing sa Regione Lombardia na kung saan ang laman niyan ay €210. Gaya ng nabanggit ko na Raga, yung aming opisina, yung aming CAF Patronato, yan ay open na doon sa Viale Monza 347 din sa Milano. Paki-follow mo Raga, aring Facebook page na are, MJ Smart Assistance, para na sa ganun ay makapag-send ka ng message, makakuha ka ng apuntamento. Diga, start na ng pagawaan ng ISEE. Kung gusto mo na magpa-assist sa amin, pwede na tulungan ka namin para makakuha ka ng bagong ISEE ngayong 2024. Are yung mga documents na kailangan na ihahanda, kailangan na dadalhin.
para makapagpagawa ng bagong ISEE. Importante na as soon as possible ay makapagpagawa na ng ISEE kapag ka nagsimula ang bagong taon. Pero hindi naman totoo yung sinasabi na kapag ka naman hindi agad nakapagpagawa ng ISEE sa pagsisimula ng bagong taon ay mapuputol or mapapatigil yung pagtanggap ng payment para sa assegno unico. Hindi kasi kailangan na mai-stress, hindi kailangan na magmamadali para makapagpagawa agad ng ISEE ngayong 2024. Kasi nga iniisip na baka mapatigil or mag-stop yung pagtanggap ng payment para sa assegno unico. In fact, meron pang tempo, merong sapat na panahon para makapagpagawa ng bagong ISEE ngayong 2024 until February 29, 2024. I-explain ko sa iyo, Raga, ang basehan natin ay aring Messaggio INPS numero 15 del 2 gennaio 2024. Ipapaliwanag ko sa iyo, Raga, kung bakit. At saka importante na malaman yung timeline. Kasi ang cover, okay, ang coverage ng payment para sa assegno unico ay nagsisimula ng March ng kasalukuyang taon hanggang February nung susunod na taon. Kaya ibig sabihin, yung assegno unico na nagsimula nung isang taon, nagsimula yan dahil nga ang cover niyan ay mula March 2023, ang cover niyan until February 2024. Kaya ang ISEE na basehan para sa payment para sa buwan ng January 2024 at saka ng February 2024 ay yung paring ISEE noong 2023. Kahit na yan ay iskaduto na noong nakalipas na December 31, 2023. Samantalang ang payment naman para sa assegno unico mula March 2024 hanggang sa susunod na taon, yung February 2025, ang basihan na ISEE ay ang ISEE 2024. Kaya mali yung sinasabi nung iba na kapag ka ikaw ay hindi agad nakapagpagawa ng ISEE ngayong January 2024 ay titigil or mai stop yung payment para sa assegno unico. Gaya ng ating nabanggit kanina, mayroon pang tempo until February 29, 2024 para makapagpagawa ng ISEE at hindi maapektuhan yung matatanggap mo sa assegno unico. E paano naman ang mangyayari kung halimbawa na lumampas na doon sa date na February 29, 2024 ay wala pa ring ISEE? Ano ngayon ang mangyayari? This time ga, dahil nangyari yan, lumampas na doon sa date na February 29, ay mapapatigil na yung payment para sa assegno unico? Ang sagot, Raga, ay hindi pa rin. Maapektuhan ang payment para sa assegno unico pero hindi mapapatigil. Pero dahil sa hindi ka kaagad nagpagawa ng ISEE at lumampas ka doon sa date na February 29, 2024, ang mangyayari ay minimum amount na laang ang matatanggap mo para sa assegno unico dahil nga nang wala kang bagong ISEE. Lilinawin natin Raga ha, kasi magkaiba yung maapektuhan yung iyong assegno unico dahil minimum lang yung matatanggap kaysa sa totally na titigil or mai-stop yung payment para sa assegno unico. Ipapaalala ko lang sa iyo Raga ha, kasi ang ISEE ay hindi naman obligatoryo para ikaw ay makatanggap ng assegno unico. Melyo laang na ikaw ay mayroong ISEE kasi pagka hindi mababa tapos ay pasok doon sa range na nakaset, yung maximum amount ang matatanggap mo. Samantalang kapag ka ikaw ay walang ISEE, although makakatanggap ka, pero minimum amount ang ibibigay sa iyo. Ang matatanggap mo lang ay circa 57 euros kapag ka ang anak ay minorenne pa. Aray yung isa pa na date na importante din. Halimbawa, hindi ka pa rin nakapagpagawa ng ISEE, lumampas na yung March, pero nakapagpagawa ka naman until June 30, 2024, alora, yung mga arretrati para doon sa buwan na ang ibinigay lang sa iyo ay minimum dahil nga nang wala kang ISEE, ibibigay din yan sa iyo. Kaya wala ring payment na masasayang kasi babayaran din lahat ni INPS. Pero kapag ka naman ang ISEE ay nagpagawa ka na dopo pa ng July 1, 2024, alora, dyan talaga maapektuhan yung payment ng iyong assegno unico kasi yung arretrati ay hindi na ibibigay sa iyo kasi nga lumampas ka na doon sa date na July 1, 2024. Reminder ulit Raga, isa pa, importante na malaman mo at saka maalala mo na kapag ka ikaw ay dati na nakakatanggap ng assegno unico, hindi mo na kailangan na mag-renew pa, hindi mo na kailangan na mag-apply ulit dahil automatic na nare-renew na yung iyong pagtanggap para sa assegno unico. Maging yung ISEE na bago mong ipapagawa ngayong 2024, hindi na kailangan pa na ikukomunika or isesend mo pa kay INPS dahil yan ay nasa records na ni INPS dahil ang ISEE ay si INPS ang nagbibigay. Kaya hindi na kailangan na isesend mo pa sa kanila kapag ka ikaw ay mayroon ng bagong ISEE. Dapat lang na ikaw ay mag-a-apply para doon sa bago na anak mo. Kung halimbawa na nadagdagan, meron kang bagong baby, syempre, ia-apply mo yun ng bago para doon sa kanyang assegno unico. Dapat naman na gagawin yung tinatawag na aggiornamento kung halimbawa na mayroong kambiamento para doon sa anak na mayroong disability. Kung halimbawa naman yung anak ay naging maggiorenne na, kailangan din na mag-aggiorna. Oppure, baka yung mag-asawa ay nagkahiwalay, tapos ay gusto nila na paghatian na or hatiin na yung matatanggap para doon sa assegno unico. O baka naman ay gustong baguhin yung mode of payment. Gusto na magpalit ng IBAN, kailangan din na mag-a-aggiorna ng dumanda para sa assegno unico. Gaya din ng experience ng madami, kapag ka ang permesso di soggiorno ay na-expire, ay pansamantala na tumitigil yung payment para sa assegno unico. Kaya nga Raga, Konsilyo ko sa iyo as early as possible kasi pwede naman na 3 months before or 2 months before nung expiration ng permesso di soggiorno ay mag-renew ka na para na sa ganun ay hindi masyadong matagal yung ipaghihintay mo para maretiro yung bagong permesso di soggiorno. Kung halimbawa na kailangan mo na mag-renovo or mag-adjourn na ng iyong permesso di soggiorno doon sa aming opisina, pwede rin magpunta kasi nag-a-assist din kami para sa mga bagay na yan. Bago natin tapusin ang vlog na are, papakita ko sa iyo Raga yung 10 bonus na pwede na ma-applyan at kung ikaw ay qualified, matatanggap mo ngayong 2024 kapag ka yung iyong ISEE ay mababa. Baka gusto mo na mag-inquire regarding sa mga bonus na iyan, punta ka rin sa aming opisina para na sa ganun ay ma-assist ka namin. At asahan mo sa mga susunod na vlogs ay i-explain natin isa-isa, lilinawin natin yung tungkol sa mga bonus na iyan para malaman mo kung qualified ka ga o hindi, kung pwede ka kang mag-apply o hindi. O Raga, umaasa ko na naging malinaw sa iyo ha at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Baka sakali, until now, hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. Maging din sa aking Facebook page, Chad Will Guide. Sana ay ma-follow mo ako diyan. Pwede rin na i-subscribe mo ako diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante yung malaking tulong mo sa akin, Raga, kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie Raga! Alla prossima!